Mga kaboy-boy, nakaghigot na ko sa payaw. Ayun, tumali ako sa payaw. Lubog na yung araw. Magasintog ako ng matambaka, pamain natin sa buya-buya. Ay, buak ng itlog, buak ko, magbuak ng itlog. Ay, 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 pag-ibig talaga ng puso't damdamin. Sisintog tayo ng matambaka, pamain bukas sa buya-buya. Kung mabago na po dato ang content. Daradi ay steel bar nagikalawang, nagpilit na ang gisudlan. Arya na to, arya na to, para makakuha tao. Agoy, salblay, matambaka, matambaka. Ay, shout out kay Jimboy Kinatadkan. Naglabay-labay. Ako naman nag-undak-undak. Siya naglabay-labay, ako nag-undak-undak. Agay. Oh, gidawi-dawi na. Ah, matambaka man dumawi. Oh. Sakto pain. Sakto sa pamain ito bukas. Alright. Agoy, nalaglag yung isa. Oh. Patay. Nalunok kasi eh. Nalunok niya kasi. Sayang.
Hindi yung kabila. Hindi na alam kung saan unahin ko. Ikaw? Ito. Saan? Oh. Ano? Hindi alam ko saan unahin ko sa dalawa na to. Ito na muna. Eh, takbo mo dun. Sinapul-siyapul na kasi. Oh. Ha? Oh, sabi wala daw eh. Meron nga oh, dami. Wow. Wow, oh. Diba? May malalaki, may maliliit, may mga babae, may mga lalaki. Oh, diba? Sus, gibugto na ako malabato. Yara! Bakit binugto yung malabato ko? Uy, binugto yung malabato ko. Aray ko. Sino mag-utos sa lagutin yung malabato ko? Wala, nalagot mo. May tanigi kasi. Oh, bakit? Ay, love. Ay, kalukuhan. So, pamain. Pasigahin natin ang ilawin kay bagang kadilimin. Kaboy boy, pasiga ng ilaw.
Ibagang kadilimin talaga. Madilim, madilim ang hating gabi. Madilim, madilim ang hating gabi. Ang hating gabi, madilim. Madilim ang hating gabi. Ayan, sa may panel. Diyan ka muna sa may panel. Huwag kang matagakin. Baka ako mabungawin. Yan, isloading kita dyan. Para hindi matagakin. Kita na aking kagwapuhin. Atin mo lang pasagdahin kay mag-ihawin tayo ng tabasin. Mag-ihaw muna ako mga kaboyboy ng tabas para panghapunan ba. Makakain tayo. Ah, ay, hindi pa nakakain. Busog na. Huwag na mag-ihaw. Hindi pa, ma hindi pa nakakain. Busog na. Huwag na mag-ihaw. Nagdighay na eh. Ah. Yan ang gamit natin, alcohol. Yan ang ating kalan. Ayan, dati ay gasolit, ngayon ay hindi na. Kasi nalulunsanin ako sa gasol pag yung nababarahanin. Mga kaboy-boy, pag dito sa laot, iyo lahat ang kilos, mga well, magsaing, <laughs> magluto, sa'yo na lahat. <laughs> Pag ikaw lang nag-iisahin, okayhin lang, malagahin, makakain. May dumawihin na. Agay, napakti na ako, agay, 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 sama na eh. Agay. Ah, okay, okay. Namakat man. Ngek. Nylon. Uy, okay man mo. Sarapan lang pain. Oh, oh.
Parang isang piraso lang, hindi na makatakbo. Ah, dalawa. Oh. Right. Para bukas may pamain. Agay ko. So yung mga kaboy-boy, hanggang dito na lang. Madalang ng ano. Tingnan natin yung nahuli natin. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga nahuli natin. Sa sintog-sintog. Marami-rami ng pamain yan. So yan, hanggang dito na lang po. Thank you po sa inyong supporting.